Nauwi sa banggaan ang agresibo at delikadong pagmamaniobra ng China Coast Guard sa bisinidad ng Escoda Shoal, kung saan napinsala ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Butas na may laking higit sa 2 talampakan at lapad na 3 talampakan sa auxiliary room sa port side ng BRP Bagacay malapit sa auxiliary engine at higit 1 metro naman sa starboard quarter na bahagi ng BRP Cape Engaño. Ito ang mga pinsalang tinamo ng mga barko ng Philippine Coast Guard nang mabangga sa mga barko ng China Coast Guard dahil sa agresibo at delikadong maniobra ng CCG. Nangyari ang insidente pasado alas 3 ng madaling araw nitong Lunes sa bisinidad ng Sabina o Escoda Shoal habang patungo ang naturang mga barko ng PCG sa Lawak at Patag Island para mag-resupply sa mga tauhang nakaistasyon doon. Sira rin ang 13 stanchion post ng BRP Bagacay dahil binangga rin ang starboard quarter nito habang napinsala naman ang engine exhaust ng BRP Cape Engaño. Walang tauhan ng PCG ang nasaktan sa banggaan at itinuloy pa rin ang resupply mission.
They didn't go back. They're still completing their mission as we speak. It's still going to be evaluated by naval architects, people with the right background to evaluate the seaworthiness of the vessel. But as I said, despite of these damages, the commanding officer of 4410 and 4411 still decided to pursue their resupply mission.
Tumigil sa pagsunod ang mga barko ng China nang mapansing hindi patungo ang mga barko ng PCG sa BRP Teresa Magbanua na mula noong Abril pa nanatili sa Escoda Shoal.
Therefore, we can just assume that the Chinese government thought that those 44-meter vessels are really intended to reinforce our presence in Escoda Shoal. But for the information of everyone, these 44-meter vessels is just going to carry out a routine resupply operation for our Coast Guard troops deployed in Lawak Island and in Patag.
Sabi ng PCG, ito ang pinakamalalang pinsala na tinamo ng kanilang mga barko dahil sa harassment ng China Coast Guard. Pinasinungalingan naman ng National Security Council at tinawag na misleading ang paratang ng China Coast Guard na ang mga barko ng Pilipinas ang sadyang bumangga.
That short video does not tell the entire story, no? It's a spliced video, it's a misleading video. It again shows China as the benevolent actor here, no? We again condemn this deliberate Deliberate attempt by the People's Republic of China to change the narrative and create their own scenarios on reality of what happened this morning.
May provisional agreement ang Pilipinas at China pero sakop lamang ito ang mga RORE mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at may ibang pag-uusap at konsultasyon sa ibang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, muling binigyang diin ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na dapat maghain ang gobyerno ng panibagong arbitration case laban sa China pagdating sa Extended Continental Shelf. Sa 2016 Arbitral Award, iginiit na walang basehan ang 9-dash line ng China para angkinin ang buong South China Sea.
100% China will lose because they're so far away. The world will rally behind that arbitral award. So I've been pushing our DFA and our government to file another arbitral award.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.